Nag-aantay lang kami ng tawag para sasakay na kami sa RORO, sa barko papuntang Caticlan, Iloilo. Ayan. Good evening sa inyong lahat mga ka-idol. Nandito kami ngayon sa Calatagan, Batangas. Ang bus namin nandun na papunta sa barko. Sinakay na at uh, nag-aantay na lang kami ng tawag para pupunta kami doon mga ka-idol. Good evening sa inyong lahat at shout out sa inyong lahat mga ka-idol, sa lahat-lahat ng mga silent viewers ko. Shout out sa inyong lahat. Good evening. Pasensya na kayo at uh, ngayon lang ako na kapag live muli dahil ay matagal din ako nakapag-upload ng video. Magbabakasyon ako ngayon sa amin sa Iloilo. Galing ako ng Ilocos. Ilocos Sur, papuntang Iloilo, doon sa lugar namin. At uh, gawa na namatay ang mother ko. Kaya ako nakapagbakasyon na naman muli. Sa tagal din ng panahon na hindi ako nakabakasyon, ngayon lang naman ako nakabakasyon. At uh, kailangan kasi mga ka-idol, para kahit na makita ko sa huling hantungan niya magulang, mother ko. Good evening sa inyong lahat. Mag-live lang ako saglit. Yan, nandito kami ngayon sa Calatagan, Batangas, sa pier. At nandun yun yung may mga ilaw na yun, yun ang barko na sakyan namin at nandun na rin yung bus namin. At uh, pupunta na rin kami doon mamaya lang. Bali, nag-aantay na lang kami ng tawag para makapasok na rin kami doon. Dito kami ngayon sa Port of Roxas. Papunta na to sa Caticlan. Ayan.
Yan yung mga kasama ko na <clears throat> naghihintay na rin ng tawag papunta doon sa barko na sakyan namin, RORO. Ito ay RORO Montenegro, papuntang Caticlan. Yan, shout out sa three million in the house. Good evening sa inyong lahat. Pasensya na kayo mga ka-idol at ngayon lang ako nakapag-live muli, nakapag-upload. Gawa na matagal din sa matagal na rin ako na hindi nakapag-upload. At ngayon magbabakasyon ako sa amin sa Iloilo. Galing ako ng Ilocos, Ilocos Region, Region one. Biyahe ako kanina ay kahapon ng gabi, dire-diretso na, diretso na ako dito papuntang Iloilo. At series bus yung sakayan sa amin kasi at uh, sinasakay din ito sa barko. At uh, nandun na rin yung bus namin sa barko. Sinasakay na rin. Pag yun ay napisto na, tatawagin kami at pupunta na rin kami doon. Good evening sa five million, five million in the house. Matagal na hindi na rin ako nakapagbakasyon mga ka-idol, gawa sa ngayon makapagbakasyon na ako. Dahil namatay yung mother ko mga ka-idol, kaya magbakasyon din ako sa amin sa Iloilo. Ayan. Kung minsan kasi busy rin sa, sa Ilocos at ang trabaho ko kasi doon mga ka-idol ay farming, pagtatanim-tanim ng mga palay. At sa ngayon, hindi sa inaasahan na natawagan ako ng mga kapatid ko na biglaan gawa na pagkawala ng mother namin. Kaya ako magbakasyon naman mul-, magbakasyon sa Iloilo. Ayan. Region one, from Region one to Region six mga ka-idol. Kasi doon ako napadpad sa Region one sa Ilocos Sur. At papunta ako ngayon ng Iloilo. Ayan mga ka-idol. Dito kami ngayon, dito na kami ngayon sa pier ng uh, Calatagan, Batangas, at sasakay kami muli sa barko papuntang Iloilo. Ayan. Ayan mga kasama ko. Dito na kami ngayon sa loob. Nag-aantay na lang ng tawag para aakyat na kami mga ka-idol. Yan. Shout out sa one million in the house. Shout out sa mga silent viewers ko. Good evening sa inyong lahat. Live lang ako saglit mga ka-idol.
Ayan. At doon din sa loob yung mga ibang kasama ko mga ka-idol yan. At uh, mamaya pag tinawag na kami papunta doon sa taas, mapakita nyo rin yung barko. Yan yung mga may mga ilaw na yan na puti na maliwanag mga ka-idol, yan ang barko namin. At nandun na rin yung bus na sinakayan namin. At pag napisto na yan doon, tatawagin na kami papunta doon. Diretso na kami aakyat sa barko. Papuntang Iloilo na yan mga ka-idol, biyaheng Iloilo. Diretsuhan na yan mga ka-idol. Ayan, good evening sa inyong lahat. Shout out. Live lang ako saglit. Pang-update ko lang kay Lolo mga ka-idol. Dahil matagal din ako na hindi nakapag live at nakapag-upload. At uh, huwag niyo naman kalimutan mag-like mga ka-idol ha. Paki-likes naman at paki-subscribe sa mga bagong subscriber ko. Shout out sa inyong lahat. Good evening. Good evening sa inyong lahat mga ka-idol. Ayan. Kumusta naman kayo lahat dyan mga ka-idol? Huwag niyo naman kalim- paki-like naman. At sa lahat ng mga bagong subscriber ko, good evening sa inyong lahat at shout out. Nandito tayo ngayon sa Calatagan, Batangas at uh, nag-aantay lang ng tawag para sumakay na sa barko mga ka-idol. Dahil nandun na rin yung bus namin, naka naisakay na sa barko. At uh, mamaya maya lang tatawagin din kami, aakyat na rin sa barko papuntang Iloilo. Ayan, good evening sa three million in the house. Shout out sa inyong lahat. Ayan mga ka-idol yung mga kasama ko. Ayan. Ayan. Isang bus lang kami to mga ka-idol. Kasi malaki, malaki yung bus namin. At uh, inaantay lang namin yung tawag namin. Inaantay lang namin yung tawag nila para umakyat na rin kami doon sa barko na papuntang Iloilo mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, dito kami ngayon sa Port of Ro Port of Roxas. Ayan o. Mm.
Yan, Port of Roxas. Dito kami ngayon sa Port of Roxas, Calatagan, Batangas, papuntang Iloilo.
Pero kung dito ba sana yung parking sa
Yan.
one thousand
Saglit na live lang ito mga ka-idol dahil uh,
per uh,
pang-update ko lang. Gawa na magbabakasyon naman ako sa Iloilo. Dahil uh, nawala na yung mother namin. Bigla ang bakasyon ito mga ka-idol eh.
pero biruan one thousand per
From Region one to Region six. Ayan mga ka-idol. Thank you, thank you, thank you sa lahat ng mga silent viewers ko. Sa inyong lahat. Good evening. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko mga ka-idol. Good evening at shout out sa inyong lahat. At hanggang dito na lang yung live ko. Mamaya mag-live ulit ako doon pag nandun na ako sa barko. Bye-bye.